Alam mo, ang simple na nga lang ng trabaho mo, hindi mo pa ginagawa ng maayos!
Ano? Teka, ano ibig sabihin nito? Bakit sinisigawan mo si Madam?
Ha?
Teka!
Ikaw!
Ikaw yung nakasalubong ko kanina! Ikaw yung laitera nga sa... Ikaw yung naglalait sa akin kanina! Anong ginagawa mo dito, ha?
Ikaw ang anong ginagawa ninyo dito? Hindi nyo ba alam? Trespassing kayo!
Ikaw yung trespassing dito! Kasi ako, dito ako nakatira sa bahay na to! Tsaka ikaw, umalis ka nga dito! Anong ginagawa mo dito?
Bakit? Kilala mo ba ako? Ako lang naman ang girlfriend ng may-ari ng bahay dito.
Kaya to. Ay. Ning, pwede ba magtanong?
Hindi.
Gusto, baka alam mo tong address na to. Kasi may hinahanap kasi ako eh.
Mukha ba akong taga-barangay para pagtanungan mo? Tsaka, isa pa tingnan mo yung sarili mo. Mukha kang hampas lupa na taga-bundok.
Grabe naman. Magtatanong lang naman ako.
Wala akong pakialam. Ano ba? Huwag mo nga sayangin yung oras ko.
Nawawala kasi ako eh. Hindi ko kasi alam kung saan address to eh. Kasi bagong salta lang kasi ako dito. Kaya baka naman alam mo tong address na to oh.
Hindi nga. Paulit-ulit. Unlimited. Alam mo kung ako sa'yo? Pumunta ka dun sa dulo, dun sa barangay, magtanong-tanong ka. Huwag mo sayangin yung oras ko. Tumabi ka nga dyan.
Grabe ka naman. Magtatanong lang naman ako. Wala naman siguro masama, di ba?
Tingin mo may pakialam ako. Alam mo, dun ka na nga. Malis ka dito. Dun ka.
Salamat, Nining, ah.
Paninira ng araw. Ito naman yan, ang tagal ng tricycle. Dalawang oras na ako dito naghihintay, oh.
Naku, ang dami-dami naman pinabili ni Sir.
Ano?
Diyos ko. Ay! Oh my gosh!
Aray ko, ano ba?
Ay, madam, sorry po. Oh my gosh. Pasensya na po, madam, ha? Eh, hindi ko po kasi kayo nakita eh. Kasi tinitingnan ko po yung mga pinamili ko kung may kulang po eh.
Ano ba? Bulag ka ba, ha? Nakikita mo naman yung dinadaanan, di ba? May nakatayong babae. Tapos anong ginawa mo? Sinadya mong banggain ako, no?
Ay! Sorry, ma'am. Akala ko po kasi lalaki kayo eh.
Kung ko sa'yo, lalaki, nahiya naman ako sa pagmumukha mo. Baklang hukluban.
Eh, ma'am, sorry na po. Pasensya na po.
Ay, wala. Nako, walang sorry-sorry. Kung ako sa'yo, umalis ka na dito.
Eh, aba, ang taray-taray mo naman pala, ma'am eh.
Titigan ako.
Nagsusorry na nga yung tao. Ang arte-arte mo naman.
Ay, malamang, binangga mo ako.
Naku, hindi nga sinasadya. Nagsasabi na nga na hindi sinasadya. Eh, humingi na ng tao ng tao. Eh.
Ay, nako, paulit-ulit. Isa ka pa? Panira ng araw?
Ano ba, ma'am, ano po ba yung problema ninyo, ha? Eh, nagsusorry.
Ikaw yung pagmumukha mo ang problema ko.
Bakit?
Panira ng araw.
Ano ba meron sa pagmumukha ko? Eh, ang ganda-ganda ko kaya.
Ang pangit-pangit mo. Tingnan mo nga, magtingin ka sa salamin kung maganda ka.
Eh, ma'am, nakaharap ako sa'yo ngayon para nang ako nakatingin sa salamin eh.
Oh, edi ang ganda mo pala.
Ay, naku ma'am, hindi po.
Kung ganon.
Kasi para po akong kabayo, oh. <laughs>
Nahiya naman ako sa'yo. Tingnan mo nga yung postura mo mula ulo hanggang paa, mukhang paa.
Ikaw, mama, mula ulo hanggang tuhod. Mukhang tuhod.
Alam mo kung sinasagad yung pasensya ko ha? Baka gusto mo. <laughs> Kalad ka rin din kita.
Ay!
Doon ka na!
Ay, sorry po. Opo, alis na, on na.
Doon ka na!
Kukunin ko lang yung gamit ko, ha.
Umalis ka na!
Arte-arte mo ng babaitang to. Kay ganda-ganda, mas maganda pa nga ako sa iyo eh.
Ang dami mong sinasabi.
Bilat.
Umalis ka na!
Bilat lang naman yung meron ka.
Ba yan, ang daming panira ng araw.
Kaya tong address na to.
Tagay!
Ay, kuya, alam mo ba tong address na to?
Lasing na ako.
Kanina ko kasi nahanap to eh. Hindi ko man lang makita-kita. Alam mo ba to?
<laughs> Oo, alam ko yan. Ganito gawin mo. Sakay kang jeep. Punta kang Quiapo! Sa Quiapo! Pagdating mo Quiapo, sakay kang brum brum! Brum brum!
Huh?
Tapos, sabi mo, papunta kang Mandaluyong! Sa Mandaluyong! Tapos, pagbaba mo doon, malapit na yan, te. Malapit na yan doon. Magtanong ka na lang.
Sigurado ka?
Oo!
Parang hindi naman, parang iba naman yung sinasabi mo sa address na to.
Ayan yan! Oh, tagay ka muna.
Ay, ay!
Ano ba?
Ay, ay! Anong ginagawa mo? My God!
Ay, naku.
Ali, ayos ka lang ba? Sinaktan ka ba ng lasing na yon?
Oo, buti nakita kita. Alam mo ba tong address na to? Kanina ko pa to hinahanap eh.
O, ate. Ate naman. Magtanong ka pa eh, doon pa sa lasing.
Hindi nakasama pagtanungan dito eh. Kanina may pinagtanungan naman ako, ang taray.
Ano ba address to? Sensya na, ate ha, hindi ko dala yung salamin ko eh.
Alam mo ba yan?
Magallanes Street? Ay! Bahay ng amo ko to eh!
Talaga?
Opo! Bahay ng... Ikaw yung tita ng amo ko na inasahan naming bisita ngayon? Kayo po yun?
Address, oo.
Opo! Ay, nako.
Ay, buti na lang.
Ay, nako, tita.
Buti na lang nakita kita. Diyos.
Nako, madam. Sasamahan ko na lang po kayo sa bahay kasi doon po ako nagtatrabaho.
Talaga? Ay, buti na lang nakita kita.
Ay, nako, saktong-sakto pala eh.
Salamat.
<laughs> Tara, tita.
Diyos ko po, kanina pa ako naghahanap ko.
Okay na po.
Saan saan na ako nakarating?
Tara. Tara, sama na po kayo sa akin.
O sige, sige, sige.
Ako pong bahala sa inyo. Buti na lang talaga naka...
Ay, naku, salamat.
Oh, babe. Teka lang. Ganyan yung itsura mo.
Eh paano kasi may mga kumag na sumira ng araw ko?
Babe naman. Pwede ba? Huwag mo muna inisipin. Kasi darating na yung tita ko.
Oo nga.
Pero malapit na rin yun eh. Siguro nandiyan na lang sa biyahe. Alam mo naman, napaka-importanteng tao yung tita ko kasi simula yung nawala yung mama ko, Siya yung tumayo bilang magulang ko.
Alam mo, babe, oo, tama ka. Tsaka isa pa, excited na rin talaga ako makilala sila. For sure, magkakasundo talaga kami.
Wait lang, babe ah. May kukunin pa ako sa taas.
Sige lang.
Oh, ma'am. Dito na po tayo dumaan sa kusina, ha? Kasi sarado po kasi yung main door.
Sige, sige, okay lang.
Oh, ma'am, maupo ka muna dun sa sofa, ha? Kasi asikasuhin ko lang itong mga pinamili ko.
Sige, sige, salamat ha.
Sige, magpahinga ka muna, ha? <laughs>
Di ba ikaw yung kanina?
Kapag minamalas ka nga naman, no? Talagang nagpakita ka pa ngayon. Ah, siguro, nag-a-apply ka bilang katulong, no? Tamang-tama. Nauuho ako. Kunin mo ako ng tubig. Bilis! Ang bagal-bagal, parang pagong.
Saglit lang naman.
Ano ba? Ang tagal mo naman! Yaya!
Saglit lang po.
Alam mo, dyan sa ginagawa mo, hindi ka talaga papasa. Makabagal, parang pagong. Kailangan bagal-bagal mo eh. Ba't hindi malamig to? Yan! Yan ang nararapat sa'yo. Alam mo, ang simple na nga lang ng trabaho mo, hindi mo pa ginagawa ng maayos!
Ano? Teka, ano ibig sabihin nito? Bakit sinisigawan mo si madam?
Ha?
Teka! Ikaw yung nakasalubong ko kanina! Ikaw yung laitera na Ikaw yung naglalait sa akin kanina! Anong ginagawa mo dito, ha?
Ikaw ang anong ginagawa ninyo dito? Hindi nyo ba alam? Trespassing kayo!
Ikaw yung trespassing dito! Kasi ako, dito ako nakatira sa bahay na to! Tsaka ikaw, umalis ka nga dito! Anong ginagawa mo dito?
Bakit? Kilala mo ba ako? Ako lang naman ang girlfriend ng may-ari ng bahay dito.
Ah! So ikaw pala yung... Okay, ikaw pala yung girlfriend ng amo ko. Alam mo, kaya pala. Nagpalit-palit na sino-sino na lang yung mga katulong dito kasi ang sama ng budhi mo, ang sama ng ugali mo, kasi ang sama ng mukha mo!
Alam mo, ang dami mong sinasabi!
Marimar?
Gusto mo ba
Hoy, tumahimik ka ha!
Marimar!
palayasin kita dito, ha?
Hoy! Palayasin, wala kang karapatan!
Marimar!
Ay,
Sir. Na, tama na.
Teka lang.
Babe, tingnan mo nga yan. Pagsabihan mo nga yung katulong mo na yan. Kanina pa ako pinagtutulungan ng dalawang yan eh.
Teka lang, Marimar. Ano ba nangyari dito?
ay nako, sir. Sige, sir. Ikwento ko po sa inyo kung ano yung buong katotohanan at kung ano yung buong nangyari ngayon.
Babe, kanina pa ako pinagtutulungan ng dalawang yan eh. Pagsabihan mo nga yan!
Abang kapal ang mukha mo, ikaw ba talaga pinagtutulungan namin?
Marimar!
Sinungaling!
Kaya pala, tita, pagpasensya niyo na po ah.
Wait. Tita mo siya?
Oo! Itong nilalait-lait na nasa harapan mo ngayon? Tita lang naman ang kinakasama mong boyfriend!
Ay, hindi naman po kasi ako aware. Pasensya na, tita, ha?
Alam mo ba, Francis? Yan ba yung girlfriend mo? Alam mo ba kung anong ginawa ng girlfriend mo sa amin? Lalo na sa akin. Nagtatanong lang naman ako kanina ng address. Binastos ako niyan.
Ano?
Ewan ko ba? Saan mo ba napulot to? Ha?
Oo nga, sir. Yung girlfriend mo na yan may ugaling kanal. Alam mo ba? Pati ako nakasalubong kayo kanina. Nabunggo ko. Hindi ko naman sinasadya. Alam mo ba? Nilalait-lait ako, hinusgan yung pagkatao ko. Ang kapal na mukha. Akala mo naman kung sino. Akala mo naman kay ganda-ganda.
Talagang ginawa mo yung Chloe?
Eh, babe, hindi ko naman kasi siya kilala eh.
Sa tita ko pa?
Tsaka ngayon ko lang nalaman na tita mo siya.
So ganun pala yung ugali mo? Pag hindi mo kilala yung tao, hindi mo nirespeto.
Tama, sir. Masyado mapanghusga.
Hindi naman sa ganun.
Alam mo, mas mabuti nga eh, nangyari to. Para malaman ko kung anong totoo mo ugali.
Tama yan, sir. Tsaka ikaw, tita. Ano sa tingin mong sasabihin mo sa kanya? Ngayon mo ratatan, bigyan mo ng leksyon yung babaeng yan.
Ganito lang yan, Chloe, ha? Pag may humingi ng tulong sa'yo, tulungan mo. Hindi yung lalaitin mo porket hindi mo kilala. Maganda ka nga. Eh, tingnan mo na ugali mo. Kung ano ikinaganda ng mukha mo yan, ang kinapangit ng ugali mo. Sa tingin mo, magugustuhan ka ng pamangkin ko? Ayoko siya. Ayoko siya para sa'yo.
Ako rin. Ako rin, sir. Ayoko siya. Ayoko siya para sa'yo.
Tita, pasensya na po. Baka naman pwedeng bigyan niyo ako ng isa pang pagkakataon.
Alam mo, Chloe, hindi mo deserve ng isa pang pagkakataon. Kahit naman si sir, kahit tanungin pa natin siya kung bibigyan ka pa niya ng isang chance, tingnan lang natin kung magbibigay siya ng isang chance sa'yo. Ano, sir? Ikaw na magdedesisyon.
Hindi ko pala lagpasin ang ginawa niya. Dahil simula ngayon, makipaghiwalay na ako.
So, narinig mo, di ba? Hindi namin kailangan ng ganyang ugali. Baka ano mong babae ka.
Oo nga, hindi ka nararapat sa pamilya namin. Di ba, tita?
Baka bastos mo.
Nga.
Alam mo, Chloe, umalis ka na lang. Dahil ayaw ko sa babae na ang pagmataas.
Sige na, Chloe, umalis ka na. Ano pa hinantay mo?
Siguro naman, narinig mo naman sinabi ng pamangkin ko, di ba? Umalis ka na. Ano? Gusto mo tulakan pa kita sa labas? Alis!
Sige, tita. Tulak mo, tita. Tulak mo, tita.
Ah, tita, pati kayo nabala eh. Pero, gusto mo ba si Marimar na lang?
Ano ka ba naman, sir?
Ko.
Ayoko sa mataba, puro taba.
Gusto mo ba isasante kita dito?
Yan, sir?
Makinig ka muna sa akin. Kaya sa susunod, kung maghahanap ka lang naman ng magiging girlfriend, piliin mo yung mabuti ha. Hindi yung kung saan-saan mo lang napupulo. Tingnan mo naman yung ugali nun. Diyos ko, parang ugaling kanal. Ewan ko ba dun?
Opo, tita. Simula ngayon,
Nakakahiya yung ugali nun.
makikinig na ako sa inyo.
Tama ka dyan, tita.
Dapat lang, no? Aba, ako kaya nagpalaki sa'yo. Ayoko naman makahanap ka ng babae na sino-sino lang.
Ay, ikaw pala nakapagpalaki kay Sir Francis, tita, ha?
Ah, teka lang, Marimar.
Kaya siguro nakita mo na yung ano niya ng bata pa, no?
Teka lang, Marimar.
Tumigil ka dyan.
Sumusobra ka na.
Sige, maliit, tita, no?
Teka lang.
Napaka...
Bakit ba nandito ka?
Nasusunog na yung sinaing ko, sir! Naku, tita! Puntahan ko na yung sinaing ko, ha?
Dali. O sige na, bilisan mo na. Ay, nako.
Ay, naku, Si tita, nakita na yung ano ni sir, nung bata pa si sir.
Baka mamaya. Nako, Diyos ko naman itong napakadaldal kasi. Oh. Ano?
Naku, tita. Huwag mo nang isipin yun. Alam ko naman na pagod ka sa biyahe, di ba? Ah pala, kakain muna tayo after nun. Igagala kita dito.
Talaga? Sige, gustong-gusto ko ang gumala eh.
Tara na, tita.
Oh, tara.
Nalas-malas na buong maghapon. Tagal pa ng tricycle. Tricycle!
Daan pa rin itong alak ko ah.
Wala akong masakyan. Paano na ako?
Oh, Miss Beautiful ha? Ako ba yung hinihintay mo? Kailangan mo ba ng gwapong boyfriend? Available ako.
Umalis ka nga sa harapan ko! Magtatawag ako ng pulis. Sige, subukan mo lumapit.
Subukan mong tumawag kung may lalapit sa'yo.
Manong pulis! Tulong!
Tayo lang nandito, Miss.
Tulong po!
Miss, gusto mo mag-inom na lang tayo?
Bitawan! Ayoko nga! Tumabi ka!
Sakto, wala akong pulutan eh. Baka pwede ka. Miss Beautiful, ha?
Bitawan mo ako! Ano ba? Tulong!
Miss...
Hoy! Ang ginagawa mo dyan?